Good news po mga Lodi, no, sa lahat po ng mga bank account ang gamit sa kanilang payout at pagkatapos hindi pa kayo nakakamit ng $100 pero more than $25 na po ang inyong na-earn ay i-check nyo na po ang inyong mga payout dahil baka nakapaid na din po yan dahil marami na po sa kapwa natin content creator ngayon ang na-paid ang kanilang payout kahit wala pang $100 pero more than $25 na po yung kanilang na-earn. At isinare nga po sa atin yan ni Boss Ivan. Shoutout sa'yo, Boss Ivan, dahil na-paid na po yung kanyang unang earning na $54 kahit bank po ang gamit niya. At may nakita rin po tayong mga ilang post katulad po nung post ni Mami Emilia na $30 lang pero nakapaid na sa kanyang bank account. So bago to mga Lodi, no, kasi nung mga nakaraang buwan ay sa PayPal lamang po nakakasahod na minimum threshold ng $25 pero ngayon pati bank po ay pwede na rin. Kaya naman good news to sa lahat nating mga kapwa content creator. Kaya sipagan pa natin pag-upload para more uploads, more earnings. Okay? Huwag mo kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!